So ayan mga kapiks, welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, mag-prepare po tayo ng ano, ulam na ngayong umaga. Ah, pananghilan po namin, so nine, nine thirty na po ngayon ng umaga. So Friday ngayon, thanks God it's Friday mga kapiks. Tapos meron po kaming bisita dito mga kapiks, yung pinsan ko. Pumasyal lang po dito kasi wala siyang magawa sa, <laughs> sa kanila. So pumasyal lang muna siya dito. Ito po siya mga kapiks. Yan. <laughs> Pumasyal, pumasyal po siya dito.
Siya, kasi it's a prank.
Pumasyal po siya dito kasi nababagot po siya sa kanila.
It's a prank.
So ngayon, magluluto po ngayon ako ng ano. Oh, hindi pala magluluto ako. Si mama pala. So yung luto ni mama na ano, na shell sa dagat. So kahapon pa nila yan nabili, forty pesos lang mga kapiks. Medyo marami yan. Kahapon pa yan nabili. Tapos yung iba, sinabawan nila, nilagyan ng luya. Tapos ngayon, may tira. Lalagyan, lalagyan naman ni mama ng gata.
Ginamit muna.
So ako lang yung mag aano sa nyog. Magbabalat saka magkakagod. Ayan. May sinaing na po dito. Ulam na lang yung kulang. Tapos may kanin pa dito sa rice cooker.
Trinay,
Hmm?
itrinay namin saingan yung bigas ni Jing.
Ah, ito pala mga kapiks yung ano, yung dala ko kahapon na bigas galing kay Jing. So nag-try si mama magluto.
Kasi parang N F A.
So N F A pala yung ano, yung bigas na pinadala ni Jing. Pero okay naman yung mga kapiks. Kasi ano, ano yun din, din yan, bawas sa konsumo. Pwede na yan ano, haluin na lang ng commercial na bigas tapos halo sa ano, N F A.
Commercial.
Medyo okay na po yan sa ano, sa pang-araw-araw na gastusin mga kapiks.
Libre na bigas.
Mga kapiks, mag-ano muna tayo ng ano, ng nyug, magbabalat. Tapos kakagurin.
At yan o mga kapiks, biniak ko na po yung ano, yung nyog. So meron palang ano, malaking buwa. Yung tabag pala ito na sa amin mga kapiks, buwa. At nakakain din po ito, masarap din po ito. Tapos yung sabaw ng nyog, eh, sinalin ko lang sa mangkok kasi pwede rin yan isabaw sa ano, dito sa pagpiga natin ng nyog. So ano, anuhin naman ito natin mga kapiks. Kukod ko rin o sa amin kakagurin. Yan pong gagamitin natin. So ayan mga kapiks, tara, let's go. So ayan mga kapiks, itong buwa ibibigay natin kay Sia. Oh, marasa ito.
Sus, ano na, ginaaragawit namon.
Hala.
Oh.
Sana all.
So ayan, hinihingi naman ni Mama Dax. Kakain din siya.
Paborito ko to.
Mm, yan, pinapak ka agad.
Ano na, ginaaragawit namon.
Kaon ka? Ha? Pagkaragi ah.
Ha?
Oh, hati sila ni Mama Dax.
Di na na na, kwan din ni, oh, diri ko.
Mga kapiks, yung inano kong nyog, piniga ko na yan. So yan na po yung gata. Ito po yung una tsaka pangalawa. Tapos ito, ito na po yung anong gagatain. Hinugasan na po yan ni Mama. So pagluto na lang po yung kulang at si Mama Dax po yung magluluto nito. So abangan na lang natin yan mamaya mga kapiks pag naluto na at masarap to mga kapiks. At kainan na naman tayo mamaya. Let's go! Ano mga kapiks, titingnan na natin yung ano, niluluto ni Mama Dax na ulam namin ngayong ano, tanghali.
Yan, masarap yan, masarap. Sige.
So nan-, nandito na rin si Boss Tepin.
Pagpunta ka mo matuhin.
Ah, sabay-sabay kami kumain.
Ilabas ang misa.
Ah, tingnan natin mga kapiks yung ano, yung niluto ni Mama Dax na suso sa dagat. Yan o mga kapiks, luto na po yung suso. Suso with hipon at um, ah, malunggay. Yan, ano, kutsara. Yan mga kapiks. Yan.
Sarap, masarap yan. Sarap po yan, guys.
Sarap to mga kapiks.
La. Ihanda yung misa, ihanda.
At ubos ito yung ano niluto ni Mama Dax na N F B rice. <laughs>
Trinahin po namin magluto sa bigas ni Jing.
So ayan mga kapiks, kainan na naman.
Maganda yan sa ano.
Let's go.
Masarap yung ulam.
Yan o mga kapiks, kain po tayo. Ready na po yung kakainin namin. Yan na po yung ulam namin. Suso sa dagat with hipon at tsaka malunggay with Boss Stephen.
Kung hindi ko kung alam yung mami.
Bubisita po siya dito. Tapos salo-salo po kaming kakain.
Pag ganun yung ano.
At baka mamaya pumunta kami kina ano, kina Ate Joy sa mama po ni Aldrich.
Ewan ko kung.
Dili para kuan.
Ha?
So ayun mga kapiks, kain po tayo.
Para daw, yung
Kain tayo!
Agi ini masih sikat lagi ini.
na, na sumasakit yung ulo dahil
Paluyo, paluyo dali ra.
palo, paluyo-luyo nga yung ano, yung camera. At si Papa Bita yun, kumakain na.
Ano mahol na ka mo pag
<laughs> At yan si Sia, nagduduyan. Nagduduyan na lang dahil kumain na po sila ng almusal.
Dili kuan di pa nangkaon. Siya.
So yung mga bata mga kapiks, kumain na, na pala. So kami na lang nila ano, nila Boss Stephen tsaka si Mama Dax ano, nag-ano pa na, nagla-live pa.
Ah, hindi, ah, hindi po, hindi po sila kasama. Kami lang. Kami lang po yung nag-usap-usap na pumasyal doon at hindi alam po ni May na
Tsaka ano pala mga kapiks, support na lang nyo sa ano, si Ronald kasi may ginagawa siyang ano, yung channel.
Bagong channel.
Magtra-try daw siya.
ay Ma'am Andresa na
Gagawa siya ng mga video, mga funny
ay Ma'am Andresa.
Gagawa ko ng mga video, mga ano lang, mga pampatawa sa
video.
Ah, sila po kami
mga viewers ko.
Yung mga malungkot.
Ma'am Andresa na
Ano team ko rin siring.
Ah, yung pangalan page ko yung sa Ronald T V Vlogs.
so ayan, ah, relax na muna tayo. Sila lang muna yung
So ayan mga kapiks, search nyo na lang tsaka paki-follow at subscribe na rin sa gagawin niyang channel.
Uy, siya, ayaw pagduro ha. Huwag ka mahulog.
Tapos paki-share na rin, na rin yung ano niya, videos niya, niya sa Facebook.
Kung bumasa kasi si Duyan. Siya.
Tapos na po kaming kumain. At hanggang dito na lang po na muna tayo mga kapiks.
Tulungan na mo ni Joy.
At kung bago pa lang po sa aking YouTube channel mga kapiks, please subscribe na po and don't skip the ads. Pa-click na na po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos.
Iihawan tamin ugang.
So ayun na mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog.
Pang ka no? Diri kang? Lechon belly ka no?
Bye-bye!